Hello, magandang gabi. Welcome back. Welcome kayo sa aking YouTube channel. At ako pala ay si Juliet Alcera, Herbal Tips Nyo. So, narito ako upang magbahagi o ihatid sa inyo ang tungkol naman sa may kinalaman sa ating kalusugan. So, hindi siya herbal, pero ayon sa aking natutunan o natuklasan, ibabahagi ko po sa inyo ang tungkol sa kalusugan. So, narito ang mga unang hakbang. Kumpol-kumpol na ang dumi sa colon mo kapag lagi kang tinubuan ng pimple sa parting ito. Una, sa baba, sa chin area dito. Bakit dito lumalabas? Kapag barado ang colon, tumataas ang inflammation sa digestive tract. Dahil ang baba ay digestive zone, dito agad lumalabas ang mga pimple. So, yun yung pagkakakilanlan kung ang colon natin ay kumpul-kumpul na ng dumi. Unang ano pa lang yun, unang hakbang. So, pangalawa, around the mouth, perioral area, no? Bakit dito? Nagre-reflect dito ang imbalance na digestion, constipation, at mabagal na galaw ng bituka. Ang itsura, maliliit pero maraming butlig-butlig, minsan parang allergy pero hindi naman. So yun, pagkakatandaan natin palagi na yun ang dahilan kung bakit ay yung kumpul-kumpul na ang dumi sa ating colon. So meron ako ditong na video na nagawa nung unang gabi kung saan yun ang pinaka the best na kailangan para malinisan ang ating colon. So pangatlo, dito sa lower cheeks, sa gilid ng panga na pababa. Bakit dito? Ito ang colon and lower intestine na mapping area. Kapag may manaipong dumi, dito tumutubo ang pimple sa parang clusters o patchy breakouts, no? Ang itsura nito, madaming magkakatabi, minsan may nana, minsan makati. So yun, no, napakadelikado pala pag yung colon natin ay nababarahan ng dumi. So yun ang mga sintomas. Pang-apat, tiyan at likod, chest at back acne. Bakit?
Bakit kasama ito? Dahil kapag overload ang colon, hindi makakalabas ang toxin sa dumi, kaya lumalabas sa ating pores, lalo na sa chest and upper back. Back, malalaking pimples, deep crusting acne. So, yun pala, napakadelikado pala ano, na kailangan talaga natin kumain ng mga gulay upang ma-flush ang mga dumi sa ating colon at hindi maimbak o makumpul-kumpul sa colon natin ang ating mga dumi. Papaya is a best colon cleanser. Meron akong video niyan na parte sa pag-flush ng mga dumi natin para hindi makumpul-kumpul o maimbak sa ating colon. So, panoorin nyo na lang dito sa channel ko na ito. So, sana'y may natutunan kayo dito at may nakuha kayong aral. So, yun lang. Bye-bye. Thank you for watching.